Bisita ng Read Pinoy ngayong hapon. Walang iba kundi si Teacher Kimberly Gochuico Gimeno na nagdedesenyo ng mga activity books o notebooks para maituro sa mga bata ang mas madaling paraan na matuto sa pagbabasa. Tinatawag itong Project IAN o Improvised Activity Notebook.
Magandang talakayan to, no? About Improvised Activity Notebook. Kaya tawagin na po natin si Teacher Kim. Hi! Good afternoon,
Hi, Teacher Kim! Thank you for joining us po.
Hi, good afternoon. Good afternoon po. Thank you for having me here po.
Okay. So, Teacher Kim, pwede niyo po bang i-share po kung ano po itong Project IAN po?
Ayun, yung Project IAN po kasi, ito po ay Improvised Activity Notebook na naglalayo na mapabasa yung mga non-readers sa mas madali at mas mabilis na paraan. So, nag-start siya, yung naging inspirasyon ko kasi dito nung ginagawa ko siya, nung nag-pandemic. So, nag-pandemic, nakita ko yung, hala, yung mga bata, lalong dumami yung, marami na tayong non-readers before the pandemic. Tapos, nag-pandemic, bumalik sa school yung mga bata. Parang mas lalong kailangan ng mas madaling paraan kasi madami na sila. So, dun ako nag-start na parang ang dami nilang basic skills na lack sila because of pandemic. Like yung simple as fine motor skills. Parang isa sa mga nagiging reason kung bakit sila nahihirapang bumasa kasi di ba usually yung mga activity natin, sulat, parang basa, sulat, ano eh, they come together eh. So parang paano kung hindi siya nakakasulat kasi hindi nga develop yung fine motor skills ng bata? Kasi ang tagal nung nag-pandemic eh, sino ba yung mga batang tinutukoy ko? Ito yung mga pandemic babies, ito yung mga kinder sila nung nagsimula yung pandemya. So supposedly, dapat sila yung magi-start na magbasa. Dahil pandemic noon, online, mahirap matuto ng online, 'di ba? So parang nung bumalik sila, grade 2 na sila, nung bumalik sila sa face-to-face classes, sila na yung hindi makabasa, nahihirapang maka-adapt. So ginawa ko, nag-create ako ng improvised activity notebook kung saan sila yung nagmamanipulate. Nagmamanipulate sila at the same time natututo silang magbasa gamit yung improvised activity notebook na yun.
Oo, mapalad kami, Teacher Kim, kasi during the NARA conference, na witness namin, narinig namin yung story ng Project IAN. And this time, maibabahagi natin ito sa mas marami pang tao. Ngayon po, paano nakakatulong itong ginagawa ng Project IAN pagdating sa pag-unlad ng key literacy skills, especially ng mga bata May mga memorable experiences ka ba dyan na mai-share sa amin ng mga gumagamit ng improvised activity notebooks na ito?
Ayun kasi nga, katulad nung yung improvised activity notebook, ginawa ko kasi siya, ang tinitignan ko talaga is yung mga batang kailangan tutukan. Sa kanila ko, sila yung tinitignan ko nung time na yon. Hindi ko siya ginawa para sabihin na, "Oh, mauubos natin yung mga non-readers or ito yung pinaka-best na gagamitin natin." Nung ginagawa ko siya, ang nasa isip ko, etong batang 'to, hirap na hirap siyang maka-cope up. Marami siyang mga other issues. Like for example, sa bahay hindi na siya matuturuan or hindi, like sa school ko kasi, may mga parents na grade 3 lang ang tinapos, grade 2 lang. Parang you cannot give what you do not have. Parang hindi mo matuturuan yung anak mo na bumasa or usually yung memory natin when it comes sa pagbabasa, eto yung may hanger si nanay, may pamalo, ganyan.
<chuckles>
So nung ginagawa ko siya, gusto ko yung skills ng reading ma-develop sa bata in a fun way. Parang yung phonemic awareness, yung phonics, nilalaro ko lang pero nade-develop na pala yung phonemic awareness sa akin. Nilalaro ko lang pero may decoding, encoding na mga literacy skills na na-develop dun sa bata. So yung bata, akala niya, like yung mga experience dun sa anak ng co-teacher ko, pinagamit niya. Sabi niya, "Alam mo, after ilang letters na minamanipulate namin yung materials, yung anak ko kusa na siyang nag-i-spell ng words. Parang hindi niya na ako kailangan kasi parang siya mismo, nilalaro niya na. Mag-isa siya, bubuo siya ng word, kabayo, gano'n." Parang 5 days niyang tinuro yung process and then nakita na lang niya yung anak niya na kusa na siyang nag-i-spell ng words dun sa mga letters na napag-aralan na nila.
Ah, ang ganda.
Yung isa naman kong co-teacher, gano'n din. Sabi nung anak niya, "Mama, ano, favorite book ko 'to, lika na." Yung anak na mismo yung nag-aaya dun sa mama niya na magbasa. So yun yung mga experiences na na-develop yung literacy skills ng bata, but in a fun way.
O, diba? Hindi na kailangan ng hanger-hanger ngayon.
Yeah.
Oo.
<laughs>
Sana may ganyan din nung panahon natin, ano?
Correct!
Para hindi tayo natatakot sa mga magulang natin.
Curious kami, Teacher Kim, baka may dala ka dyang example ng improvised activity notebook na pwede mong maipakita.
Oh no, <laughs> kasi po ano, nasa seminar ako ngayon.
Ah, no worries.
Ah, okay, Sige po.
Sige.
Sorry talaga.
Okay po. Pero Teacher Kim, ano, meron po ba kayong mga naging challenges po sa pagdidesenyo po ng mga librong ito?
Marami. <laughs> Kung challenges sa challenges po, sobrang dami. Kasi nga sabi ko, una po, unang-una, pera. <laughs> Kasi ano siya eh, nung ginagawa ko siya, paulit-ulit na gastos yun eh. Bakit paulit-ulit na gastos? Kasi kailangan kong mag-trial and error para mag-come up ako dun sa gusto kong kalabasan niya. Na kailangan matibay siya, kailangan long-lasting. Nung kine-create ko kasi siya, gusto ko dahil gagastusan mo yung isang kit, nag-effort ka, biruin mo, gugupitin mo yung bawat letter ng lahat, 28 letters na malalaki, 28 letters na maliliit, gugupitin mo individually. Tapos yung mga pantig, gugupitin mo rin siya individually. Parang sayang naman kung isang bata lang yung gagamit, tatapon mo na or tapos na, hindi mo na siya mare-reuse. So, nung ginagawa ko siya, kailangan kong gumamit ng iba't ibang materials para mag-come up ako dun sa tatagal to ng 5 taon, tatagal to ng 10 taon. Yun yung nasa isip ko. Kailangan tumagal yung materials kasi bago ko siya matapos, ang hirap niyang gawin eh. So dahil nga hindi ka naman kagad magka-come up sa best na gawa mo, kailangan mong magpaulit-ulit. Kailangan mo na, ay, ibang papel yung gagamitin ko, ibang laminating film naman. So, even the printer, nag-suffer, nasira, parang ganun siya nangyari nung ginagawa. Nung nagawa naman, walang magtiwala. <laughs> Parang, bakit? Sino ka? Sino ka para paniwalaan ko na effective yung gawa mo? So, doon naman na pumasok yung support ng club ko, nung Rotary Club of Caloocan. Present ko sa kanila and then parang sabi ko, kailangan ko kasi dahil mahal yung gastos eh. Kaya gusto ko siyang makaproduce ng marami pero hindi ko siya kaya mag-isa. So, doon na pumasok yung Rotary Club of Caloocan. Gumawa kami ng project, yun nga, which is Project Ian, na naghahanap kami ng mga sponsors para maka-create kami ng mga materials. And then, nung naka-create na, sino gagamit? Sinong magtitiwala? Nagsimula ako sa, yun nga, sa mga co-teachers ko, Try mo nga, okay ba? Ganyan. And then, luckily, naging open-minded yung aking principal, si Mr. Graciano A. Budoy Jr., na gamitin siya sa remedial sessions namin sa aming eskwelahan. So, unang-unang nagtiwala yung eskwelahan na pinagtuturuan ko. And then eventually, parang ang akin, ay, ayan, isa nga lang yung gumamit, isa, dalawa, sobrang saya ko na kasi parang ang akin, uy, may nagtiwala. Nung nakikita na namin na successful na nakakabasa yung mga bata, doon na siya nagsimulang dumadami na yung nagtitiwala. Individual, organizations like Rotary Club of Caloocan, Rotary Club of Manila, JCI Caloocan Northgate, at iba pa. Maraming mga clubs and mga individuals na nagtiwala at sumuporta dun sa project. Tas, ayun, ayan na siya ngayon hanggang sa inyo nakarating. Maraming maraming salamat po talaga.
Maraming maraming salamat din po, Teacher Kim, for everything that you do po.
Oo, na-appreciate natin yan. At syempre, may merit naman yung pagiging teacher mo, Teacher Kim, di ba? Pinag-aralan nyo yan at talagang may magtitiwala sa produkto na to. You mentioned, Teacher Kim, na kasama yung teaching the parents kasi sila yung magtuturo sa kanilang mga anak kung paano magbasa effectively. Ngayon po, meron ba kayong mga feedback from parents or teachers na gumagamit mismo nitong Project IAN Notebook na mai-share sa amin kung ano yung mga feedback nila, paano nila nagagamit ito, mga ganong bagay po?
Actually, isa nga sa ultimate goal ko, sabi ko, sobrang laki ng problema natin sa non-readers. Hindi siya kaya ng isa lang, hindi siya kaya ng dalawa, ng tatlo. Sabi ko, kailangan kong mag-multiply. So, nung inoffer namin siya sa mga communities, sa mga barangays, even the parents, nagkaroon kami ng mga trainings, uma-attend yung mga magulang, nanonood sila kung paano ko ituro. And bago ko rin pala, bago kami umabot sa parents, within the club, within Rotary Club of Caloocan, ang masaya sa pakiramdam is engineer ka, architect ka, businessman ka, pero lahat sila tinuruan kong magpabasa. So parang nung mga unang-unang nagpapabasa sila sa barangay, ang salta nila sa akin, "Teacher Kim, teaching is not for everybody. Ano, mahirap pala," ganyan. Pero eventually, pumupunta pa rin sila, ini-spend nila yung Saturday and Sunday nila para magpabasa kami sa mga barangay sa Caloocan, sa mga community. So parang Natuto sila, nag-e-enjoy na rin, dumating yung time na nag-e-enjoy na silang magpabasa. Parang sinasabi nila na, "Uy, pag nagkaanak ako, ako na yung magpapabasa, ganito lang pala, alam ko na kung paano siya gamitin." So parang dun yung ultimate goal ko na mag-multiply, maraming gumamit, maraming matuto. So even the parents, meron akong sample paano siya gawin sa aking YouTube channel. Binibigay namin yung link, then sa bahay, isesend mo lang sa magulang, eto yung link. Tapos sila yung pinapanood ng bata and at the same time, yung nanay, nandun siya. So yung mga feedback nila, "Teacher, yung anak ko nag-e-enjoy siya, nakakabasa siya," ganyan. So maganda yung feedback nung parent kasi pati sila nagkakaroon ng knowledge sa pagpapabasa. So kung ang anak mo tatlo, apat, 'di ba? Yung mga susunod mong anak, susunod mong pamangkin, or kung sino man, meron kang isang kit, makapagpabasa ka ng isang bata, pwede mo pa rin siyang gamitin sa mga iba pang hindi nakakabasa. So parang hindi lang siya ako, hindi lang kami, ang goal is tayo, matuto tayo ng kahit basic lang na kung paano mapapabasa yung mga anak natin nang hindi komplikado.
Teacher Kim, ano, paano po ba maging parte or makipagtulungan po dito sa Project IAN Initiative po?
Ayun po. Meron po kaming mga packages na ino-offer dun sa mga individual at sa mga organization na gusto pong maging involved sa aming project. Ito po yung mga packages namin. Kailangan po ito kasi ito yung sa paraan na to nakakapag-produce tayo ng mas maraming IAN kits. Marami na kaming mga barangays at mga school. Meron na kaming aside sa school namin sa Almario, may another school kami na nabigyan sa Maynila, which is yung Tecson Elementary School. Yung mga organization or individual, meron kaming mga packages na kapag gusto nilang maging involved, parang yun yung project namin na Adapt Tayo. They will avail packages. Halimbawa kung as one lang, as individual ka lang, magkakaroon ka ng copy mo sa halagang 1,200. Meron kang isang copy kung kanino mo siya gustong gamitin, kanino mo siya gustong ibigay, and then the another copy of the kit, mapupunta siya dun sa sponsored community na pipiliin ng Rotaract Club of Caloocan. Pwedeng school, pwedeng barangay. So, para siyang buy one, donate one. Parang ganun yung ano niya, yung concept niya. So, sa halagang 1,200, Meron kang sarili, tapos meron kang, yung isa is kami ng Rotaract Club of Caloocan yung mamimili. Tapos meron ding package 2 kami na a total of 6 kits, tatlo sa club nyo kung club kayo, or kung individual ka, meron kang tatlong kopya, and then yung tatlong kopya mapupunta doon sa sponsored community namin. Plus, meron na rin tong free online workshop. Kasi nga parang hindi mo naman yan magagamit ng hindi mo alam kung paano gamitin. So, ginamit ko yung online workshop kasi para mas madali. Para kahit nasa, meron kasi kaming may mga interested individuals and organizations kasi Puerto Princesa, Bicol, so malalayo. So para maabot, we can have the online workshop para sabay-sabay tayo kung sino yung mga mag-a-avail. Tapos doon naman sa package 3 namin, meron kaming halagang 6,500 yung 6 pieces mapupunta doon sa club kung kanino nila gustong ibigay. And then yung 6 pieces ulit, kami yung mamimili. Pero nandun yung logo ng club na nag-avail dun sa pagbibigyan namin kung saan man. Tapos again, meron pa ring free online workshops. Tapos dun sa huli naming package which is 15,000, may 15 pieces para dun sa club na mapipili nila. Tapos 10 pieces dun sa mapipili namin. So, meron naman yon na free exclusive online workshop. Pag gusto ng face-to-face, pwede din silang, halimbawa, meron katulad dun sa Mindoro na ini-invite kami. Gusto daw nila face-to-face yung workshop. Pwede namin yun puntahan kung yung package 4 yung kinuha nila. Since kasi marami. So, ibig sabihin gusto nila yung malawakang involvement talaga. So, ganun po siya.
Ang ganda, no? Iba't ibang packages sa iba't ibang klaseng pangangailangan.
So, tama po ba, Teacher Kim, sa halagang 1,200 ay meron na po tayong kit?
Yes po. Yung kit na yon, meron ka ng sarili. Kung teacher ka, gusto mong gamitin. Kung nanay ka, gusto mong gamitin ng personal. Plus, meron kang isa na natulungan. Meron kang isang natulungan na pagbibigyan ng club namin kung kanino man namin siya. No? Kung anong schools or anong community man yung mapili namin.
So, sa halagang
Kasi inaabot namin yung mga community sana na mas nangangailangan.
Napakaganda nun. So sa halagang 1,200 ay meron ka ng kit na pwede mong gawing Christmas gift at makakatulong ka ba? Tama po ba, Teacher Kim?
Ang ganda.
Yes, yes po.
Yun yung giving the gift of literacy and love for reading.
Napakaganda. Yes, diba?
Maganda yan ngayon, paparating na 2025. Maging readers naman tayong lahat. For the last question namin, Teacher Kim, ano po ba ang nakahandang future for Project IAN? Gagamit ba kayo ng ibang Philippine languages or mag-e-expand pa po ba ito sa iba't ibang ages? May ganun po ba tayong plans?
Actually po, sige po, thank you po.
Opo.
Actually po, nung nagsimula kasi 'to, hindi ko siya nakita na nung una nakatingin lang ako sa mga estudyante ko, sa mga pamangkin ko na hindi makabasa, sila lang yung tinitignan ko nung ginagawa ko 'to. Tapos sabi ko, paano kapag nakabasa na sila ng Tagalog? What's next? Ang dami pa, ang haba pa ng lalakbayin mo para masabi mo talagang na-acquire mo yung mga literacy skills na kailangan ng isang individual. So parang doon ako nag-come up sa magkakaroon to ng level 2. Sabi ko, yung level 2 na to, kasabay nung ginagawa ko siya, nabuntis ako. <chuckles> So sabi ko, ay talagang kailangan, maganda yung level 2 nito. Sabi ko, yung Ian po kasi, that's the name of my husband. Tapos yung process, Alternative Learning Experience or ALEX, yun ay pangalan ng anak ko, yung panganay ko.
Oh.
Then ngayon yung pinagbubuntis ko, sabi ko, ang pangalan niya Max. Pero sabi ko, dahil nga hindi tayo natapos sa Filipino, sa pagbabasa ng Tagalog or ng Filipino, dudugtungan natin to ng pagbabasa hanggang English. So, nung natapos ko siya, sabi ko, ang papangalan ko is parang Project Ian to the max. Meaning to the maximum level.
<chuckles>
Sabi ko, ang pangalan ng magiging baby ko is Max.
Aw.
Tapos, maximum level na yung ilalabas naming kit sa susunod, etong taon na darating, 2025, ilalabas namin siya ng aming club. Nandun na yung continuation. Pagtapos mong matutong magbasa ng Tagalog, eto naman, English naman yung babasahin natin. So, ibig pong sabihin, hindi pa siya natatapos. Hindi pa po siya natatapos doon sa kit na yon. And meron kaming mga ongoing researches na para hindi para ma-prove na, oy, ang maganda tong project na to.
Para ma-improve namin, para mas mapaganda namin kung ano yung nasimulan namin. So, yun, nagsimula na rin kami ng mga research namin kasama yung aking husband and yung aking partner sa Rotary Club of Manila na si Joel. Gumagawa na rin kami ng research about this para mas mapaunlad namin. Makita namin kung ano yung process, mas mag-improve.
Inspired na inspired si Teacher Kim.
So, Teacher Kim, paano po ba makokontak ang Project IAN Initiative po? Meron po ba kayo, nasa social media po ba kayo or may website po ba tayo?
Yung Rotary Club of Caloocan po.
Okay, sige po.
Meron po siyang Facebook page, Rotary Club of Caloocan. Or pwede rin po sa aking Facebook, Kimberly Remecho Gochuico. Makikita naman po dun sa, makikita po nila. Yan. Pwede pong ako yung kontakin or yung aming club, which is Rotary Club of Caloocan. Meron po kaming Facebook page na pwede nilang doon sila kumontak.
Okay, maraming maraming salamat po, Teacher Kim. Ano, malaki po yung pasasalamat niyo po namin sa inyo na who continue to work hard po para to make learning fun, 'di ba? Kasi nung mga panahon po namin, parang learning how to read po was sapilitan, no, 'di ba?
Tama. Mabuhay kayo, Teacher Kim. Maraming salamat po at magandang hapon.